Inamin ni Senate President Juan Miguel Zubiri na isang malaking hamon ang pagpasa ng panukalang pag-amyenda sa economic provisions ng Saligang Batas. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Isang malaking hamon pero hindi naman imposible. Yan ang giniit ni Senate President Juan Miguel Zubiri sa usapin kung lulusot sa Senado ang panukalang pag-amyenda sa economic provisions ng Saligang Batas. Pero gayunman, hindi niya raw pwedeng ipilit sa mga kapwa-senador ang pagboto sa mga panukalang batas.
It's a challenge. It's a big challenge. There's still a, there's a, uh, in the reign of possibilities, we could still get uh, three-fourths vote, uh, eighteen signatures, or eighteen votes. Uh, but at this point in time, it's a challenge.
Ipinunto naman ni Zubiri ang mga dahilan ng kanyang mga kapwa-senador, partikular ang mga nag-aalangan sa Chacha.
Uh, kasi there's still a majority that in the Senate, I think, that believe that the, the, the economic provisions should be amended. A majority, but there's not enough for three-fourths. Now, those concerns of some, okay, are because nga, it might be a trap. Diba? It might be a trap for voting as one.
Hindi naman nababahala si Zubiri sa mga alingasngas ng kudeta laban sa kanya. Pero kanina ibinalita ni Zubiri na nadagdagan ang pumirma sa isang manifesto na nagpapakita ng suporta sa kanyang liderato. Pero hindi niya raw pinapansin ang mga ingay na katulad niyan at tuloy lang sa pagtatrabaho.
Additional three uh, members, uh, senators, and I think I'd like to thank Senator Bong Revilla, uh, Senator um, Robinhood Padilla, and Senator Jinggoy Estrada also uh, signed together with the original fourteen that has signed. Marami yatang, hindi naman ako nagpaikot niyan, yung nagpaikot niyan, yung mga kasama natin.
Nang pinulsuhan naman ang ilang senador hinggil sa pirmahan,
Hindi naman kami kailangan pumirma kasi hindi naman kami nagkuku. Basta kami, gusto lang namin ng aming Senate President ipoprotect ang existence ng Senate. Di ba nakakahiya naman kami senador, patatanggal namin ng Senado.
Sinabi ko na, di ba, na-trauma na ako sa pirma. Allergic na ako sa pirma. Tantanan na ako sa pirma.
I'd rather lose my Senate presidency than be party of weakening this institution. I will never allow the weakening of this institution, the Senate of the Republic of the Philippines. I would step down myself if that would happen.
sa ngayon, tuloy-tuloy ang talakayan ng Senado sa pag-amyenda ng economic provisions ng Saligang Batas. At kahapon, tinalakay nila ang probisyon sa edukasyon. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.